Of course, ano, the question po rito sa ngayon, Sir Echo, ano, despite nitong mga investigasyon, una, syempre, ano, sa Senate Blue Ribbon Committee, sumunod sa Infracom, and sa ngayon, dito po, ano, sa binuo pong Independent Commission for Infrastructure or ICI, at itong araw din, ano, official na nga nag-start yung first day of investigation po nitong binuong independent na komisyon to investigate itong mga infrastructure anomalies. Sa tingin po ninyo, may, or gaano po kayo kapositibo po, ano, Sir Echo, na may patutunguhan po itong mga ginagawang investigation, especially dito po sa binuong ICI po?
Ay, no, yung itong ICI kasi mas reaction na ng ano ng Administrasyong Marcos dahil natulak na, no, natulak yung Administrasyong Marcos na ano, no, na kumilos, no, dahil matindi na yung galit ng mamamayan, no. Ang dami nating dinaan ng bagyo, no. At ayan, sa amin, no, hindi kami, kumbaga hindi kami <laughs> hopeful na halimbawa parang ganun din sa Kongreso at sa Senado, no, iimbestigahan, tawag dyan, paano iimbestigahan, no, halimbawa sa Kongreso at sa Senado yung kanilang mga kabaro mismo, no, na involved, no, <coughs> involved dito sa ano, no, involved dito sa corruption, no. At yung question dito ay magiging totoo kaya o magiging sincero yung administrasyon kung mismo mga kaalyado na niya yung nasasangkot, no? At mismong kumbaga pananagutan na niya, no? Pananagutan ng Pangulo, no? Dahil siya ang chief executive, siya ang pumipirma dun sa national budget, no? Nagpaplano, nagdidirehe ng National Expenditure Program. So, ang papel, no, napakahalaga ng papel ng taong bayan dito, no, na itulak natin, no, o mag-inisyatiba mismo, no, mag-inisyatiba yung taong bayan, no, na kumbaga maging bahagi tayo o bumuo tayo mismo, no, mismong people-led, no, na investigation, no, people-led na commission para mag-investigate, mag-document, no, napakahalaga no documentation. Kasi kung hindi man, dahil sa kalagayan pampolitika nga natin ngayon, no, nasasangkot yung mga iba't ibang pampolitikang kampo at nasasangkot yung mga kaalyado ng Pangulo at maging siya ay sa tingin natin ay pananagutan. So napakahalaga ng documentation, no. Ma-document natin, maisulat, no, maimbestigahan, no, yung mga depektibong flood control, yan, yung mga anomalyang flood control na ito, no? At hindi man natin mapapanagot sa kasalukuyang panahon, no, ay dahil pag na-document natin ito ay darating yung panahon na, no, na kumbaga Magkakaroon ng panahon, no, na kumbaga may gobyerno na, no, na kayang papanagutin yung mga lahat ng sangkot, no, lahat ng mga nagnakaw sa gobyerno. So, syempre, napakahalaga nung ano, unang-una ng documentation nga na sinasabi natin para, ayan, no, napakahalaga nung may resibo, no, maresibo natin yung mga pangyayaring ito.